Yun, hello, kamusta? Tagal kong hindi nakapag-upload eh, no? Na-busy kasi ako, mga 2 linggo din yun. So, ito nga yung balita. Nakabalik na ako dito ulit sa gym kung saan ako nagbabayad ng monthly ko. Well, hindi ko nagamit yung 2 linggo ko. Sayang din yun, kaya panibagong bayad ulit ako ng monthly. Well, tuloy lang. Kasi yan yung mindset natin. Yan yung goal natin eh, di ba? Kailangan dumire-diretso ka. Pagdating naman sa workout ko, ayan, ililista ko na lang dyan. Nakalagay naman yan dyan sa warm-ups, pull-ups, chin-up, push-up, yan. Kasama yan palagi sa workout ko. Everyday yan, challenge ginagawa ko. So, yan yung ginawa ko sa sarili ko nun. Nagsisimula pa lang ako. Nagkaroon ako ng 30 days challenge. Push-up, 30 days, pull-ups. Kasi yan yung isa sa mga weakness ko noon, yung body weight. So, simulan natin yan. Eto, inclined bench press. Para yan sa ating upper chest. Mahirap palakihin ng ating upper chest sa totoo lang. Minsan hindi pa yan sumasabay sa kaya mong buhatin kapag naka normal na bench press ka lang, yung pang middle. At diyan ko sinisimulan ng aking chest day sa may inclined bench press. Eto, sunod naman natin itong machine chest press. Bakit siya tinawag na machine? Kasi hindi siya gumagamit ng dumbbell. Plates yung ginagamit natin dito. Yung ginawa ko dyan, nakafocus yan sa middle area ng chest natin. Yan yung ginagamit ko pamalit sa dumbbell bench press. Yan, kita-kita mo naman dyan. Napapump talaga dyan yung chest area mo. And then ginagawa ko siyang drop set hanggang sa hindi ko nakayanan. After palagi ng workout mo, then ipump mo yan, okay? Ito naman, ab workout, crunches. Sa ibang araw ko na ginagawa yan. Bali, hindi ko siya sinasabay sa chest ko. Nakasabay yan palagi sa leg day ko. So, yung dalawang video na yun, magkaibang araw yan. Ito naman, ginamitan ko ng ab roller. Para din yan sa core natin, yung abs natin niya. Hindi ko alam anong tawag sa exercise na to. Basta, ang tawag dyan sa ginagamit ko, ab roller. Tapos kung titignan mo dyan, babang-baba yan. Tapos nakaluhod ako since ginamit ko pa lang siya ng unang beses. Yung ibang tao ginagamit yan, nakatayo. So, ayan yung mga workout ko ngayon. Salamat.